Maraming mga sitaw sellers na naman ang nanlumo at naloko dito sa isang pasabay trade na online platform na Hiraya Trade Ventures. At syempre, pinangungunahan to mga ma'am sir ng C E O na nagngangalang alias Jason Alcantara. So ito yung profile niyan sa Facebook mga ma'am sir. So marami na namang mga kababayan natin na hindi pa nga nakakaahon-ahon sa kinasasangkutan nilang issue o problema ano, as a seller ng sitaw before. Ngayon, marami na namang mga sitaw seller yung pumasok dito sa pasabay trade na to na Hiraya Trade Ventures. And balita ko mga ma'am sir, napakarami na namang nag-invest na malaking halaga dito sa pasabay trade na to. So sa pinaka-recent video ko mga ma'am sir, in-explain ko doon kung ano ba yung pasabay trade kasi nga trending yan ngayon. Anda so ang daming mga nahuhumaling na naman sa mga tinatawag na yan na pasabay trade. Bakit kamo? Kasi easy money mga ma'am sir, wala kang gagawin kundi mag-antay na lang ng payouts mo. Pero yes, magpe-payout kayo sa una, pangalawa, and we're not sure kung pangatlo is uh, mapipayout nyo pa yan. Dahil katulad nga na nangyari dito sa Hiraya mga ma'am sir, wala pang two months, wala pang two months tumakbo na yung C E O. Marahil na-reach nila kaagad yung target kung saan i-exit na sila. So maaga pa lang, 'di ba? Wala pang two months, ibig sabihin ay na-reach na nila yung target. Yung target na perang i-scam nila sa mga tao. Grabe guys, pabilisan na yung labanan ngayon. Pabilisan na yung mga platforms ngayon. I mean yung mga scammers. Pabilisan na umexit. Katulad nga ng sinabi ko, mabilis na. Mabilis nila natatarget yung pera or yung amount na pera na gusto nilang iskamin sa mga tao. Kasi sabi nung iba, meron daw yung target amount na kapag na-reach nila yon, sisibat na sila. Okay, ngayon, katulad dito sa Hiraya, wala pang two months. So, so September twenty-two lang nag-start ito. Kaka one month lang nung October twenty-two. So, ang daming pamigay, ang daming prizes, ang daming paraffle nung first anniversary. Hindi na naabutan ng second anniversary, lumipad na, sumibat na guys. So, ayan, pinakita ko kanina yung itsura ng C E O. Actually, hindi niya mukha yan mga ma'am sir. Uh, so, hindi nagpapakita yung C E O na yan. Pero ang daming nagsipag-invest. So, I don't know kung paano nakilala yan ni Coach Jim Ro. Pero si Coach Jim Ro yung pinaka-leader na nakikipag-uusap dyan sa C E O ng Hiraya na yan. At siya rin yung nangunguna, no, sa platform na yan. Siya yung, kumbaga, siya yung pinaka-leader dyan, nagkakandak ng um, uh, webinar, Zoom meeting. So, ayun mga ma'am sir, wala pa rin talaga tayong kadala-dala. Nadali na tayo sa Sitaw, nadali na tayo sa MetaMax, at ito na naman, di ba? Invest na naman tayo sa mga ganitong platform na akala natin tatagal. So, ito guys yung C E O ng Hiraya Trade Ventures na to, nakaka-exit lang nung Friday.
Napaka-professional, napaka-professional daw niyang makipag-communicate. Isang professional traders daw siya. And grabe yung mga pinapakita niya na trades niya, umaabot na three hundred million. Mga ganon yung pinapakita niyang trade niya. And guys, imagine yung amount na yon na walang kaalam-alam yung mga tao na yung account na ipinapakita niya ay isang demo account lang sa trading. And possible din na yung pangalan na yan na Jason Alcantara ay hindi niya totoong pangalan. So, pwede naman kasi makapag-avail ka ng mga GoTyme bank accounts na yan and then gumamit ka ng mga fake I Ds. Diba? Pwede ka namang magpagawa ng mga fake I Ds na yan. Kaya, I, so, I think na hindi totoong pangalan niya yung kanyang ginagamit. At wala ring habol ang mga tao, bakit kamo hindi nila nakita sa personal. Gumamit siya ng mga coaches, ng mga leaders na kung saan yung mga leaders na yun yung makikipag-communicate sa mga tao, mag-i-explain ng mga plans. I mean, pag sinabing plans doon sa pasabay trade, meron kasing plans na kailangang i-avail yung mga tao and then i-explain niya ng mga coaches, ito yung mga possible na return ng profit na pwede mong mag-gain. Ayan, yung mga nakakaakit, yung mga nakakaakit na salita para mag-invest ka sa platform niya. Ito yung papakita ko sa inyo na sample ng mga plans or yung bracket ng profit returns ng mga pasabay trade na yan, mga ma'am sir, para maging familiar kayo, para pag ma-encounter nyo kaagad, nako, may idea na kayo na, na possible one month, hindi aabutin ng two months, or baka hindi pa abutin ng one month ay sumibat na yan. Lalo na kung gumagamit yan ng mga coaches na sobrang lakas mang-hype sa mga investors, marireach nila kaagad yung target amount na perang mai-scam nila. And once na ma-reach na nila yan, that's the time na sisibat na sila, goodbye na. Yung iba na, nako, na hindi pa natuto kay Sitaw, meron na namang nagsipag-loan, mga nagsipangutang na naman, no, para ilagay sa mga pasabay trade na yan. Ayun nga, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, once na may, meron kayong encounter ng mga ganyan, so huwag na kayong maniniwala doon sa mga coaches na sinasabi na invest only the amount that you can afford to lose, pero merong ibibigay sa inyo na bracket, merong ibibigay sa inyo na plans na ito i-avail ninyo para mabilis yung balik ng pera, di ba? Mabilis kayo makakapag-R O I. So, kung talagang uh, gusto, gusto, gustong tulungan ng mga coaches na yan, yung mga mag-i-invest at ayaw ipahamak. So, wag, di ba? There's no need para i-hype sila. Instead na paalalahanan na maglagay ka lang ng maliit dito dahil anytime tatakbo yung mga yan. So, ayun lang mga ma'am sir. Actually, sa ibang mga legit platform, meron talagang tinatawag na affiliate program. Pero, hindi nila kasi inaabuso, no? Pero kung alam mo na yung platform ay scam and may affiliate program, tapos inaabuso mo pa at pinapaniwala ng mga tao na it's legit, tatagal yan, magtiwala ka lang, dito tayo makakabawi, it's wrong. Okay? Maging prangka ka sa kanila na itong mga ganitong platform ay hindi tatagal itong mga to. Kaya mag-invest ka lang ng maliit. Pag binanggitan mo sila ng ganyan, mag-i-invest pa ba yan ng malaki? Siyempre hindi na. At least nandoon yung thought na aware sila.
Pero ay, ayun na nga, sabi ko nga, di ba, kahit anong advice mo sa iba na wag mo nang itry yan kasi scam yan. Mga wala pang isang buwan, wala pang two months is mag-close na yan. Pero may matitigas pa rin ang ulo. Di ba? Itatry pa rin, itatry pa rin. Ngayon, kung talagang matigas ang ulo ninyo, yun lang ang ma-advise ko sa inyo, guys. Di ba? Huwag na kayo mangutang, wag na wag niyong susundin yung, yung, yung ina-advise ng coach nyo na maglabas ng ganitong amount, six digits, ganyan para makabawi ka kaagad. Kahit yung coach mo, hindi niya alam. Hindi niya alam kahit yung leader mo kung kailan magtatagal o kailan i-exit yung platform na yan. So, bakit ka magtitiwala? Bakit ka maglalagay ng ganyan? Is mismo siya, hindi niya alam kung kailan mag-i-exist yung platform na yan. So, ayun mga ma'am sir, I hope nakatulong sa inyo yung content natin ngayon. Mapaalalahanan yung mga kapwa natin dyan na naghahanap ng mga another extra income sa mga <laughs> online platform. Ayan guys, naka most of the online platforms ngayon na nagsisilabasan, di ba? Ngayong mga panahon ngayon is mga scam. Okay? So, ilagay na kaagad natin sa isip natin, sa utak natin, na hindi tatagal yan. Ikaw ay nakabawi na sa mga napasukan mong online platform. Well, good for you. Diba? So, ingat-ingat na lang sa mga susunod na platform na papasukan at laging tatandaan na mag-invest lang ng kaya. Huwag mangungutang, huwag mag huwag maglo-loan, huwag na huwag niyong gagamitin yung mga emergency savings ninyong mag-asawa, emergency savings ng anak ninyo, na huwag na huwag niyong gagamitin. Sugal itong mga ganitong platforms, guys. So, ayun lang mga ma'am sir. I hope nakatulong sa inyo yung video na to. And if you think na nakatulong, please like and subscribe. At hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!